Ayan, magandang araw po mga kabukids. Ah, kamusta po kayo? Katatapos lang po nating magdilig ng ating mga gulay. At ngayong araw po ay ang plano namin ay magsisimula po kaming maggawa ng kulungan ng kambing. Kasi katat- kung matatandaan po ninyo, meron po tayong kambing na ang pangalan ay si Karding. Medyo matagal-tagal natin siyang alaga at nag-iisa sa buhay, ah, wala siyang partner. Medyo nalalapit na yung kanyang ano eh, yung kanyang hinihintay na panahon na magkaroon ng partner sa buhay. <laughs> So yan, sisimulan na po naming magawa ng kanyang kulungan para hindi na siya sinusuga-suga kasi nakatali lang po siya eh. So yun, yun ang aming gagawin ngayong araw. At kasama ko si Jinky, ayun, ano, nagpipitas ng mga sitaw dahil meron kaming ano ngayon eh, pa-order sa tindahan na mga sitaw. So yun, samahan niyo po kami and simulan na nating ano, gawaan ng kulungan ng ating kambing na si Karding. Yan, ito yung mga kabukid sa yung ibibenta natin doon sa tindahan na sinusuplayan namin. <laughs> Wow, sinusuplayan. Meron kaming mga tindahan dito sa malapit lang na sa amin na kumukuha ng sitaw at saka uh, itlog na maalat.
Eto ang haba oh, wow. <laughs> Ang haba mga kabukids.
Wow, ano.
Hmm.
Oh, nakarami rin tayo mga kabukids. Makakaano na rin kami dito. Siguro sampung tali. Panggasolina.
<chuckles>
Ang dami. Ito mga kabukids yung aming mga pinaputol na buho. Medyo marami ang kailangan eh, kasi para medyo malaki-laki yung kanilang kulungan. Bigat! Dito namin lalagyan ng ano mga kabukids, ng kulungan. Oh, hingal ako dun. Ang bigat pala ng isang tali. <laughs> Ha? singkwenta no? Hindi pa nga masyadong malalaki. Yung malalaki talaga bigat no? So yan, dito namin lalagyan mga kabukids ng kulungan yung mga kambing sa ilalim nitong duhat. Tsaka yan maraming puno. Didiretso kami hanggang dito sa may bakod ni Tita B. Kasi yung mga kambing na to ay kay Tita B. Yan, dito sa ano na to, sa ilalim ng mangga. Para meron silang mapagsisilungan dito at hindi sila masyadong mainitan. Yan, medyo malawak-lawak din para sa kanila. Well, sa una si ano lang muna, si Karding. And then eventually madadagdagan natin ang kanyang partner. Tumutulong lang ako kasi ang gumagawa ay si Nong Cesar at para mas ano eh, mas magandang gawa. Ako kasi baka maano lang eh, makawala lang yung kambing. <laughs> Ayan dyan. Galing dito. Mayabong ang ano dito kapag tag-ulan mga kabukids, yung mga damo. Kaya marami silang makakain dyan. Yan ngayon puro ano lang, puro lagay lang ng ganyan. Hmm. Hindi na muna lalagyan ng pamper.
Yan, nilalagyan natin ng liting para diretso yung ating pagkakabakod. Para mahaba yan hanggang doon sa kabilang puno ng duhat. So ayan, medyo mahaba na nalalagyan natin. Buho lang na muna na pinatayo. Mamaya nalalagyan ng balagbag. Kain po tayo mga kabukids. Ulam po namin ngayon ay tinolang manok ni Tita B. Yung mga manok ditong pagala-gala. <laughs> Pinatay. <laughs> Bibiro lang sa kapitbahay namin. Yan, pampaano, lakas ng ating katawan sa pagtatrabaho.
Uy!
<laughs> Huwag ka matakot. <laughs> Wait lang, magbuhol sa paa mo yan.
Karding.
Yan, nagalit na tuloy. Sinuwag-suwag niya na yung damo. Ayan mga kabukid, sa mga hindi po nakakilala, ito po ang ating kambing na si Karding. Ayan. So, <laughs> tupakin ng ano yan, ng bubundol.
Tupaking si Karding.
So, yan po ay ano natin, no. Uh, matagal na po nating alaga yan sa mga bago lang pong manunood natin. Uh, siguro ilang taon na rin eh. Ilang taon na siyang walang ano, walang partner.
Partner.
So sa mga susunod po na araw, balak na po namin anuhan siya, bilhan ng kanyang partner sa buhay. At dito natin sila ikukulong. So ito po yung nagawa namin hanggang doon sa may unahan pa ng mangga. Pag ganito. Ayan, hanggang doon. Pero hindi pa natatapos kasi na ano kami, nakulangan kami ng mga buho. Kaya nagpuputol pa ng panibagong additional para doon sa side na yan.
So yan, magkakaroon na po tayo ng ano, ng ating mga kambing. Actually may mga partner po ito noon. Eh nagkaroon ng ano eh, yung iba kasi na kain ng mga hayop, mga aso. Tapos yung iba naman na ibenta natin. Kaya siya na lang natira. Matagal na namin siyang balak bilhan ng partner, yun nga lang nabubulilyaso lang. Pero ngayon, matutuloy na.
<laughs>
<laughs> Kaya ano na siya ngayon eh, nagagalit na siya kasi wala na siyang partner. Oh, nagbuhol na naman yung tali niya. Yan, dito ka na, dali.
Kaya mainit lagi ang ulo niyan eh.
Oo. Sinusuwag niya lahat ng mga damo.
Ngayon magkakapartner na. Siguro naman lalamig na ang ulo mo, Karding. Ha?
Karding.
Oo, nangangati yung sungay niya.
Oo. Nung nabili ko yan mga kabukid, ang ganda ng sungay. Pag ano no, parang sheep. Tama ba? Yung sa Aris. Oh. Pag ganyan ang sungay niya nung nabili ko. Eh nabali sa pakikipaglaban niya sa mga aso. Kaya yan, hindi na tumubo ng maganda ulit. Mukha na lang siyang merong cards, patingin. <laughs> Patingin lang eh. Patingin lang. Oh, yung kayang ano, wala na. Pero parang nangangati oh.
Nangangati nga siya. Baka tutubo.
Yan, tagal ng ganyan yan eh. Hindi na naghaba-haba. Anyway, may ano na po to. Medyo may kaira, may kaedada na. Kasi ilang taon na siyang nasa amin. At ano yun natin, uh, susulitin natin na magkaroon siya ng bagong lahi bago dumating yung time ng ano. <laughs> Alam niyo yun.
Mamaalam. <laughs>
Mamaalam. Pero matagal pa naman siguro.
Tibay yan.
Papalahian natin yan. Pogi yan eh. Pogi si Cards. Mainitin lang ang ulo. Ayan, gusto gusto niya yung damo na yun. Sabor. Maganda.
Tirahan mo yung magiging asawa mo dito, ha?
Kaya nga kasi tag-araw. Nung tag-ulan to mga kabukid, ang daming damo, ang yabong. Eh ngayon tag-araw, nagkataon na saka natin na lagyan ng kulungan. Kaya konti lang. Pero sa susunod naman, yayabong na ulit. Yan, hanggang dito yung kanyang bahay. Importante rin kasi na may mga puno para katulad ngayon, mainit masyado yung panahon. Nakakapagpasilong-silong sila katulad nito. Meron ditong malaking mangga. Yun nga lang, doon na ipasok namin yung niyog. So sana hindi sila malaglagan ng bunga. Baka maano siya eh, adobo sa gata. <laughs>
<laughs> Kaldereta.
Kaldereta sa gata. <laughs>
<laughs>
Ayan. So dito namin nilagay sa area ni Tita B mga kabukids. Kasi yung ano, yung mga babae na bibili namin ay kay Tita B. So siya na yung talagang mag-aalaga rito. Siya na magbibigay-bigay ng mga pakain. Malapit lang naman, ayan lang sa labas oh. Hindi namin pwedeng bakurin dyan banda, gawa ng may kapitbahay doon. So para naman hindi mangamoy kasi alam nyo naman yung kambing, medyo pag dumadami na yan eh, may amoy, may amoy na mapanghi. Kaya para uh, hindi na hindi na tayo makaano sa kapitbahay. Yan, dyan na lang sila.
L- Lalo na si Karding, matindi talaga ang panghi niyan.
Malaki na rin yan. Oh, <laughs> malakas umihi yan eh.
<laughs>
Pinapanghilamos niya yung ihi niya. <laughs> Damang.
Ginagawa niyang pabango yung ihi niya.
Yan, dinali niya na yung saging ko na maliit. Wala, may mga kamote dito, kakainin niya yan. So yan, sa mga susunod po na araw, tutuloy namin to. Pag naputol na lahat ng kailangan. Hanggang dito lang kasi umabot eh. Yan, pag naputol na. Tutuloy natin yan. At sa...
Hanggang dun yan sa dulo.
Oh, doon. Hanggang doon sa may bakod na yun.
Lawak din.
Lawak din. Basta timabong na yung damo, wala nang problema. Tapos gagawan po natin yan dito ng ano talaga. Maliban dito sa puno ng, sa lilim ng mga puno, gagawan din po talaga natin yan ng kanilang masisilungan, bahay-bahay. Especially kapag ano, kapag magtatagulan. Kasi mahina sa lamig yung mga kambing eh. Pero unahin na lang po muna namin to, yung kulungan, at saka maghahanap po tayo ng babae. So yun, salamat mga kabukids. At yan po ang update natin kay Karding. Abangan nyo po ang serye ng buhay niya. Ipapalabas po natin yan. Kung magkakaroon na siya ng asawa, pangalawang asawa, <laughs> ng anak, ng kapu-apuhan.
Anak.
<laughs>
<laughs> Sana umabot pa siya dun.
Magkakaroon siya ng anak. Actually dati may anak na siya. Yun nga lang nawala rin. So yun guys.
Matindi pa naman lumahi yan, no?
Ha?
Matindi lumahi si Karding.
Oo.
<laughs>
Hindi yan lumahi kahit buntis pa eh. Inaasawa niya na. Okay. So yun mga kabukids. Salamat po at next update po ulit tayo sa ating kambing. Bukids!
Oh, bye-bye ka na.
Bye-bye!
Bye!
<laughs> Walang pakialam.
Wala kang paki ah.